Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Mateo chapter 23 verse 25 through 32. Sa aking karanasan, nakita ko ang mga pastor na tumanggap ng mga donasyon at patuloy na humihingi ng higit pa sa aking ama. Nagdo-donate siya ng napakaraming pera sa pastor na iyon sa probinsya, kaya sumikat ang pastor sa kanilang lugar. Naalala ko pa, ginamit pa niya ang perang naibigay sa kanya para pambili ng alimangon para makain ng kanyang pamilya dahil matagal na silang hindi nakakain yan. Ginamit niya ang pera para sa kanyang sariling kapakanan sa halip na ipangaral ang katotohanan sa lahat ng tao upang si Jesus Christ ay dumating sa buhay ng mga tao at magbagong ang buhay nila. Ang aking ama ay nag-alok ng mensahe ng kaligtasan tungkol sa pagbuo ng isang personal ng relasyon kay Jesus Christ, na siya ay naging iyong matalik na kaibigan, hindi lamang ang iyong Panginoon at tagapagligtas. Gayundin ang magsisi upang magligtas. Tinanggihan ng pastor ang mensahe dahil hindi ito itinuro sa kanya sa kanilang doktrina ng simbahan at hindi na kailangan ang pagsisi dahil naniniwala sila na sila ay ligtas na. Pagkatapos noon ay tumigil na ang tatay ko sa pagbibigay ng donasyon sa kanya. Napagtanto ng pastor na huminto ang kanyang pondo kaya nagsimula siyang purihin muli ang aking ama na nagpapakita sa kanya ng mga larawan ng mga mahihirap ng bata sa kanyang simbahan na tinulungan niya nang ipinagdarasal nila siya araw-araw. Umaasa mahuhulog ang aking ama, ngunit hindi niya ginawa.
So yun ang testimony ko tungkol sa mga pastor na na-abuse ang mga tulong sa kanila galing sa ibang taong mabait sila, like katulad ng tatay ko. Gusto niyang tulungan ang mga pastor kasi sabi daw niya parati sa akin that tulungan ang mga pastor because they preach the salvation of Jesus Christ. At pero sabi din niya, patapos tong nangyari sa kanya, nang naloko siya, wag ibigay ang mga donasyon sa mga pastor na mali ang turo. Eh, itong nangyari ng itong pastor, eh, mali ang turo niya. Ayaw niyang ituruan ng mga taong magsisi sa kasalanan nila. Kasi ligtas na sila. Imagine that. Ganun, ibang klase ang turo yun. Eh, parating nasabi ni Jesus Christ, magsisi na yun para makapasok kayo sa langit. Yun ang turo ni Jesus Christ. Yun ang parating niyang nasasabi sa lahat ng tao. Tapos hindi mo i-preach, eh ganun na yun. Loko na yun. Kasi gusto niyang pera lang para sikat siya. And ayun tuloy, sikat talaga siya. Pero nawala yung blessing sa kanya. Kasi naloko niya yung tatay ko. Pero you know, ang anong masakit sa kanya, akala niya maloloko niya ang mga tao. Pero when mamatay siya, hindi niya kaya lokohin ang Diyos. God will judge him according to what he has done. And kung hindi siya nagsisi sa nagawa niya, then pupunta siya sa impyerno. It doesn't matter kung pastor siya. God does not look at yung, ay, pastor ka, guaranteed ka papasok ka sa langit. Hindi yun. Kung loko ka, kung na-deceive mo ang mga tao, hindi ka nagsisi, hindi ka papasok sa langit. Pastor pa yun, ha? Ano pa yung ibang taong hindi pastor, hindi na-preach ng gospel, the truth of Jesus Christ. Party lang, maglasing, magsigrilyo. E pupunta yun sa impyerno kung hindi sila magsisisi. So, na yun, kung narinig nyo ang mensahe ito, chance yun na yun magsisi sa lahat ng kasalanan nyo bago wala kayong oras kasi hindi nyo alam kung bukas buhay ka pa. Hindi mo alam yun. Maiksi ang buhay. Mas lalo na yun ang mundo. Kita mo ang daming namamatay ng mga tao sa airplane crash lang. Or pwede ka mamatay at tawid ka ng ang kalye. Nasagasa ka ng kotse. Hindi mo alam. So magsisi ka na yon at tanggapin mo si Jesus Christ as your Lord and Savior. Tapos maging best friend mo siya, kausapin mo siya. Makinig ka sa kanya, hindi mo nang kausapin. Makinig ka sa kanya. Araw-araw yan para baguhin niya ang buhay mo. Kung wala kang transformation sa buhay mo, hindi ka papasok sa langit. Na yun yung transformation, it can be maliit lang tapos nakapasok sa langit, or mahabang transformation mo, makakapasok ka sa langit din. Yung importante, meron kang transformation. At also, importante din, patawarin mo ang mga taong na nakit sa'yo, nasaktan ka sa mga masamang salita nila sa'yo. Patawarin mo na. Hindi naman para mag-sorry sila sa'yo or magbagong buhay sila para best friends ulit kayo. Hindi yun eh. Para sa'yo yun, yung patawad. Para hindi mo ma-keep sa puso mo ang bigat ng bitterness. Dala-dala mo araw-araw yun. Hindi tama yun.
You'll never be happy kung meron kang samang loob sa ibang tao. At importante din na kung na yung mga taong nasaktan mo, hindi mo din alam na usually pray, mag-pray ka. Tanungin mo kay Jesus Christ, Lord, sino ang mga taong nasaktan ko na hindi ko alam? And anong nagawa ko bang mali sa kanila? And papakita ni Jesus Christ sa iyo yun. Tapos hingi kang patawad. Even if patay na yung tao, hingi kang patawad para meron kang closure sa buhay. Alam mo, sometimes yung mga taong na napatawad mo, sometimes sila ang God will use you to help them be saved. Imagine that. Yung mga enemies mo sa buhay, God will use you to make them be saved. Kasi napatawad mo sila eh. You gave them love, unconditional love. And sabihin ko sa iyo to, hindi mo kayang mahalin ang mga taong na naknakit sa'yo or na they hurt you with words. Pero kung sabihin mo kay Jesus Christ, Lord, tulungan mo ako, bigyan mo ako yung puso mo para kakayanin ko mahalin itong mga taong mahirap mahalin. And He will give it to you. Kasi mahal ka niya. Kasi gusto niya ikaw makapasok sa langit. Ganun ang mahal ng Diyos sa'yo. Pero are you willing to obey Him? So, this is the end of this message. May Jesus Christ bless you.